So yun, maupay nga usa ka udto, adi kita ha Barangay Tapul, Paranas, Samar. So, nagkaroon na dito ng tulay. Sa tagal ng panahon, nagkaroon na rin yung Barangay Tapul tulay, oh. Ang ganda ng tulay, oh. First time makadaan dito. Shout out Barangay Tapul, Paranas, Samar. Binigyan ng kayo ng magandang tulay. Ang ganda dito. Grabe. Wow. Kaswerte ng Barangay Tapul. Pinagawa ng tulay. Shout out nga pala dito kay Attorney Marlene. Sa mga Lebrija dito, shout out. Yung mga bahay na dito, oh. Nung una, wala pa itong bahay. Ngayon, marami ng bahay. So, dito tayo. Shout out Barangay Tapul. Iba na yung daan, oh. Ayun, welcome Barangay Tapul. Shout out kay Joel. Joel. Shout out kay Guillermo, kan Junay Dusma. Yan, covered court nila. Dito. Ito pala yung simbahan nila. Nahihiya ako sa mga tao dito. Shout out Barangay Tapul. Shout out kay Erwin.
Shout out! <laughs> Dito ako dumaan kanina, so babalik tayo dito na tayo dadaan. Ito na, ating ano. So ito na pala yung bagong daan dito, papuntang tulay. So pauwi na nga tayo. Ayan, tapos din yung mission natin. Itong tulay, oh, napakaganda. Pipicturan natin ito. Wow. Tulay.